Kilala niyo ba kung ano ang prutas na to? Ito po ang tinatawag na mabulo yata siya o kung ano, yan. Galing po to sa Bicol, dala ng anak ko. Ang amoy po nito, pag hinog na, hindi niyo magugustuhan. Pero pag kinain ninyo, masarap siya. Subukan po natin kung magugustuhan ng pusa ang amoy nito. Butchi! Butchi! Parang ayaw niyo amoy na. <laughs> Ayan, oh. Butchi! Hindi niya. Ay, sinipa ako. <laughs> Sinipa yung kamay ko. Isa pa, isa pa. Ay, isa pa. Eh, baka puro hindi maganda yung lasa ng isa. Subukan naman natin dito. Butchi, tapos sisipain ako niyan. Ay! Ito yung sa'yo, anak. Butchi, anak.
Te. Ay, gusto niya.
Ito gusto, ayaw din. Ayan. Ayaw din niya. Hoy! Tikim! Hindi, wala, hindi talaga magandang lasa. Isubukan naman natin sa tao kung magugustuhan ng tao. <laughs> Marami po kaming kalokohan dito. Ito naman po yung pili nuts. Nadala rin ng anak ko. Ayan. Binalatan ko na siya. Ang dami niyan. Ito, ano, alisan ko pala ng balat. Yan, marami yan. Galing po sa Bicol yan. Ito po yung pili na galing din Bicol. Ang dami po yan. Ang dami na nga po nabawas. Kasi kinain na nila. Ay po, laki po yan. Yun na.